Oh, yeah. Yo, what's up mga kailong? Ito, pipick upin natin to. Oh.
Palagay mo kuya, aandar pa yan?
Andar at andar yan. Ayan oh, pipick upin natin. Ayan, shoutout sa kanila oh. Oh, ayan oh. <laughs> Ayan, kila sir. Ilang buwan na nakatambak yan?
Hindi ko alam, mga tatlo.
Tagal na. Oh. Hindi na rin nagre-return to.
Galing sa ano yan, galing dun sa Guagua, kinuha pa namin. Kaya ganyan yung ano niya.
Oh. TD50 pa mo yung ano nyo. Hello po.
Mga kamarites.
<laughs> Ayan, ipipick upin natin, lalagay dito sa kulong-kulong na cute.
Pick upin niyo pa po ba yan?
Tama yung bata.
Nagdamo ta sa amin
<laughs>
Kob-kob.
Ito yung ano niya, starter puller niya mga kailong. No? String type tong mga to, pang grass cutter. So buksan muna natin yan. So dito sa pagbubukas nito, ingat-ingat tayo kasi yung return spring niya sa loob is parang sa laruan. Baka magbubuhaghag. Ayan siya. Yun. Ito, yan. So dapat maangat nyo yan, malinis yan. Ayan.
So yung gagawin natin lang dito is lilinisin na mabuti. Alisin muna natin dito. Tapos itong kanyang washer na malaki, lilinisin din yan. Ayan o. Diba? Parang liso lang yan. Oh. Napakadumi. So ayan, naalis na natin, no? Dito sa kanyang tapos ito, lilinisin na natin yan ng buo. We are using gasoline or thinner. Much better thinner muna para maalis tong mga corrosions. Okay, so check out natin kapag malinis na. Ayan. So ito sira. Trinay natin yung repair mode niya. Pero sira ang battery. So hindi natin mapapagana yan. Yung kanyang mga ilaw. Pero ito, umpisan muna natin linisin itong mga maduduming parts. Sa tambutso. Linis pa ng tambutso. Tutuusin. See you. May mga sabit-sabit pang wire. Ayan, yung mga shock niya pang e-bike. Tapos ito, ang dumi ng engine niya. Yung carb, madumi rin. Huh? Yung ignition niya, hindi ko alam, wala yata isusi, ayusin yan. Siguro rekta ko na muna. Kalimutan ko itanong sa may-ari kung nandyan yung susi niyan. But we can consider it as not running talaga. Ano daw yata na-stock to ng ilang buwan, galing pa sa Guagua. Okay, so repair muna natin. Bali, nalinis na natin tong carb niya dito sa labas. Pero sa loob pa, lilinisin pa natin. Balak ko i-ultrasonic eh. Ayan o. Then makita nyo yung gasoline premium before. Tapos may mga tuti, yung mga bilog-bilog na yan. Puro naman yung nakalagay. Ayan, hindi yan water, tuti yan. Mix pa natin yan mamaya. Buksan na lang muna natin to kasi may mga barado to sa loob.
At ito nga no, na-open natin yung kanyang fuel stopper. Yan. Dali. Yan. Yung uso niya wala na. Sira na, oh. Yung rubber niya. Na-stack up siya dito sa loob. Ayun. Sa loob dito. Stack up siya. Tapos napakadumi ng kanyang floater. Nilinis na rin ng kahit paano. Yung kanyang gasket, putol. Ito, barado. Tapos ito, barado. At saka ito. Dito kasi yan eh. Yan. So, barado siya. Then, tingnan nyo. Diba? Ay. Dali. Check natin. Ayun. Diba? Linis. Sobra. <laughs> Nagje-jelly oh. Nagje-jelly. Maganda dito, ang gagawin natin is talagang kailangang ultrasonic. I-ultrasonic natin yan. Ayan, nilabas na natin tong ultrasonic at saka FI cleaner natin. Lilinisin natin yan para maalis lahat ng mga microorganism. <laughs> Yan. Set up lang natin. Yan. Saksak na natin. Lulubog lang natin to. Yan. Tapos ito. Yan. Ay, lumutang. <laughs> Siyempre, floater. Yung rubber.
Dulo. Pero itong rubber stopper niya, hindi na natin isasama kasi sira na to eh. Papalitan na lang natin. So, i-on muna natin. Ayun. So, nasa ultrasonic cleaning tayo. At i-on na natin ang switch ng cleaning. I-set muna natin ng 7 minutes. And then, start cleaning. Maalog yung phone. Ayan, natapos din. Yung mga malalakihang dumi, nawala. Ayan. So, linis. Tapos, ito pa. Oh, naalis yung mga makakapal na dumi. Mga natira na lang yung mga talagang dikit na dikit na. Tapos, tingnan mo yung color ng water. Water tuloy yung solution. Ang init na. Okay, so, ayan na natin. Linisin na natin. Let's go. This is it.
Kuya ka
Tingnan natin.
Pasok na maayos yung gas niya, bro.
Siyempre dito, sinubukan muna natin bago natin ihatid sa may-ari. Kitang-kita sa video na nakataas ang aking dalawang paa dahil mabigat ako at di kaya ng bucket bike kung nakaupo ako na maayos. Delivery, sir!
Oh, yeah.
Ayan, ready for delivery, oh. Yun, oh. Oh, nakasakay din. <laughs> Ayan, kasama yung driver, oh. Hey! Naman!
Ito yung kill switch ba to? Yun! <laughs> Ano masasabi?
Maraming salamat.
<laughs> Thank you, thank you. Ayan, shout po. <laughs> Ayan na, oh, na-deliver na. Oh. Alright.